Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Wow, heto na, may schedule na ng pagkuha ng inyong pamaskong handog sa isang lugar dito sa ating bansa. Mapapasana all na lang talaga tayo. Saan nga ba ito? Ating alamin. Ayon sa page ng My Makati, inilabas na ang schedule ng kanilang distribution handog ticket sa bawat barangay. Narito po ang oras at kung saan ninyo maaaring makuha ang inyong pamaskong handog ticket. Paalala, huwag niyo pong kakalimutang magpalista sa MAC Satellite Office sa inyong barangay.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!